Hello guys, tips po para sa mga umaakyat sa live guys. Ano ang dapat nyong iwasan? Okay? Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat for today's video guys. Uh, pag-usapan po natin ang topic natin guys sa lahat po ng mga umaakyat sa live. Kailangan pong iwasan nyo po ito guys, especially sa mga umaakyat. Kailangan po guys, kapag po umakyat kayo, iwasan nyo pong may umiiyak na bata. Kasi po medyo bawal po yun kasi baka po yung host, kailangan respeto nyo po guys. Respect each other lang talaga, importante po dyan, okay? At pangalawa guys, sa lahat po ng mga brand, brand. Ba, for example, mga brand nito, brand nito, kapag umakyat po kayo guys, wala pong brand na nakalikod nyo sa buwan, especially sa mga nagtitinda. Kaya respect, respeto nyo lang po yung mga nagla-live. Basta importante po dito guys ha, huwag na huwag po kayong aakyat kung maingay po yung bata, maingay yung paligid nyo kasi nakakahiya po sa mismong live. At saka siyempre guys, huwag po kayong masyadong ano guys, kapag umakyat po kayo, huwag siya masyadong nasasata, nasasapawan po yung host, okay? Kasi po nakakahiya naman po sa mga sa mga tao at uh, ikaw po yung mismong bida-bida sa mismong live niya. Kailangan po talaga yung bida po dyan is yung host, talaga yung naka-live. Respeto ang tawag doon. Pero halimbawa kung hindi ka masyadong ano po, hindi po kayo masyadong nagsasalita, ay sabihin po ng host, oh si ano, ganyan, ganyan, magsalita ka na. Doon ka pala magsasalita. Kasi po mas maganda po yung ganun. Ang tawag po doon, respeto sa isa't isa. Di ba? Mas maganda po yun. Kasi para lahat po kayo magrespetuhan po kayo sa live. Halimbawa, umakyat sa live nyo, ganun po yung gagawin niya. Kumbaga, give and take lang. O, di ba? Kung halimbawa, naging bastos po siya sa live nyo, eh, ibang usapan na yun. Mahirap yun kasi by uh, foul yun. Kasi kumbaga parang mm, ginagawa mo ng ano yung live niya kasi wala ka man permission na pumakyat na manggulo sa kanyang live, di ba? Basta importante lang guys, okay? Tip ko po sa lahat po ng mga umakyat sa live, iwasan niyo po yung mga ganung bagay, okay? Basta uh, ang, ang number one po na masasagot ko po dito, respeto. Respeto sa mga nagla-live. Ganun lang po. Kapag nirespeto niyo yung mga nagla-live, re-respetuhin po kayo din ng mga naka-live din kapag pinuntahan mo siya. Okay? Ganun lang po kasimple guys. Okay? Ganun lang po ang pinaka-importante. Respeto sa bawat isa. Ganun lang yun guys. Okay? Basta huwag niyo pong kakalimutan na na bago po kayo umakyat, respeto niyo yung bawat isa. Ganun lang po. Siyempre, shout out. O, huwag na po kayo magtagal sa live kasi siyempre nakakahiya para po yung mga ibang tao na umaakyat, bigyan niyo po sila ng chance umakyat. Ganun lang po guys, para ano lang yan, uh, uh, give and take lang yan, give and take sa isa't isa. Halimbawa, umakyat si ganito, umakyat si ganyan, sikat siya ganyan, ah, pakyatin nyo naman yung iba. Picture, okay, good. Mas mas okay po yun, okay? O, yun lang po po ganyan tip ko. Sana, sana po may natutunan kayo sa video na to. Okay, maraming salamat po. Ito po si Edward Lacsina, Kapogi ng Tarlac City. And God bless you all. Bye-bye guys.